Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto tayo ng adobo sa gata. Kaya ito guys yung ating mga ingredients na kakailanganin. Bawang, sibuyas, luya, chicken, papaya, dahon ng sili, Knorr cubes, Coco Mama para sa ating panggata, patis, ground pepper or paminta, at saka mantika. Kaya start na tayo sa ating pagluluto. Maglalagay na tayo ng mantika. Kaya lalagay na natin guys yung ating bawang. Isunod na natin guys yung sibuyas, luya. Isunod na natin guys yung ating manok. Ayan guys, taktakan na natin siya ng paminta. At idagdag na rin natin itong ating patis. Ilagay na rin natin guys yung broth cubes, chicken. At ilagay na rin natin guys yung papaya. Ayan, takpan muna natin guys hanggang maluto na yung ating manok at papaya. Update guys sa ating niluluto after fifteen minutes. Ayan guys, haluin natin yung ating niluluto. I-check natin guys yung papaya kung luto na. Ayan, luto na. Tapos ito namang manok. Ayan, malambot na rin. Kaya pwede na natin ilagay guys yung ating gata. Halo-halo ulit guys. Aantayin muna natin mag-evaporate yung ating gata.
At ilagay na rin natin guys yung dahon ng sili. At ilagay natin tong ating sili. Dagdag ingredients natin guys. Ayan guys, luto na yung ating chicken adobo sa gata. Kaya thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye!